Hindi naman lingid sa kaalaman ng karamihan na ikaw talaga ang isa sa mga proponents o isa sa mga significant na nagtulak o nagpasali sa Pilipinas sa mapa sa ICC. Di ba? Ikaw yung nag-ano niyan dahil ikaw nga isa sa mga abogado rin na pwede niyan.
Correct. Correct. Correct.
What happened in the process po na ngayon parang medyo hindi kayo tumatalima sa kanila o sumasang-ayon? What ano po? O what changed ba in your position before na we needed the ICC to join the ICC and right now we don't. They don't have the jurisdiction po. Ano pong ano niyan, sir?
Eh kasi nga po, linabag nila yung dahilan kung bakit napakaraming bansa ay sumapi sa ICC. At yun nga yung katotohanan that the ICC is only a court of last resort. Hindi siya substitute sa local courts as court of first instance. Hindi po ako nag-iisa. Yan pa rin ngayon ang banta ng buong African Union na bibitiw na sila sa ICC dahil nga ang dahilan naman nila eh pinupuruhan ng mga Aprikano. At sa tingin ko naman, kaya nila pinupukpok si Presidente Duterte para patunayan sa mga Aprikano na ayan, no, may isa kaming Pilipinong hinahabol. So hindi lang puro Aprikano para wag umalis sa ICC ang African Union.
Oo, oo.
Pag umalis po yan, ay ilang estadong kasapi ng African Union. Ma'am, wala nang matitirang miyembro ang ICC. Dahil ang mga miyembro lang naman talaga sa ICC, African states, Latin American states, European states. Pero dito po sa ASEAN, tanging Thailand at, hindi, tanging Cambodia at Timor-Leste ang miyembro ng ICC.